Hubad akong lumabas mula sa sinapupunan ng aking ina at hubad din akong babalik. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang kumuha. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Ito ang mga salita ng isang taong sa gitna ng pinakamabibigat na pagsubok ay nanatiling tapat sa Diyos. Hindi siya propeta, hindi hari, kundi isang karaniwang tao na biniyayaan ng kayamanan, pamilya at dangal. Ngunit sa isang iglap, nawala ang lahat, ari-arian, mga anak, at maging ang kanyang kalusugan. Sa kwento niyang ito, ating matutunghayan ang tanong at kasagutan, ang sakit at pag-asa, ang luha at tagumpay. Isang patunay na ang karunungan ng Diyos ay higit sa ating pang-unawa at ang pagpapala ay muling dumarating sa mga nananatiling tapat. Mga kapatid, samahan ninyo akong balikan ang buhay ng taong hinangaan ng Diyos mismo. Siya ay walang iba kundi si Job.
Ang buhay ni Job. Sa lupain ng Uz ay may isang lalaki na nagngangalang Job. Siya ay kilala bilang taong matuwid, may takot sa Diyos, at umiiwas sa kasamaan. Siya ay pinagpala ng pitong anak na lalaki at tatlong anak na babae. Napakayaman niya, libu-libong tupa, kamelyo, baka, at asno ang kanyang pag-aari, at maraming alipin sa kanila ay naglilingkod. Sa buong silangan, siya ang pinakadakilang tao. Madalas magdaos ng handaan ang kanyang mga anak, at si Job ay palaging naghahandog ng mga alay upang humingi ng kapatawaran para sa kanila, baka sakaling nagkasala sila laban sa Diyos. Isang araw, nagtipon ang mga anghel sa harap ng Panginoon, at kasama nila si Satanas. Tinanong ng Diyos si Satanas kung saan siya galing, at sumagot ito, naglibot-libot sa lupa. Sinabi ng Diyos, napansin mo ba ang aking lingkod na si Job? Wala siyang katulad, matuwid at tapat, may takot sa Diyos, at umiiwas sa kasamaan. Ngunit sumagot si Satanas, naglilingkod ba siya ng walang dahilan? Pinagpala mo siya at ang lahat ng kanya. Subukan mong alisin ang lahat ng pag-aari niya, at tiyak na susumpain ka niya. Pinahintulutan ng Diyos si Satanas na subukan si Job, ngunit hindi niya maaaring saktan ang katawan nito. Dumating ang araw ng matinding pagsubok. Sunod-sunod na dumating ang mga alipin ni Job dala ang masasamang balita, inagaw ng mga taga-Sabea ang kanyang mga baka at asno. Nasunog ng apoy mula sa langit ang kanyang mga tupa at mga pastol. Inagaw ng mga taga-Kaldea ang kanyang mga kamelyo at pinatay ang mga tagapag-alaga. At ang pinakamasakit, bumagsak ang bahay ng kanyang mga anak habang sila'y nagdiriwang, at silang lahat ay namatay. Si Job ay lubhang nagdalamhati, pinunit niya ang kanyang balabal, inahit ang kanyang ulo, at lumuhod sa lupa. Sinabi niya, hubad akong lumabas mula sa sinapupunan ng aking ina, at hubad din akong babalik. Ang Panginoon ang nagbigay, at ang Panginoon ang kumuha. Purihin ang pangalan ng Panginoon. At sa kabila ng lahat, hindi nagkasala si Job laban sa Diyos.
Muli na namang humarap si Satanas sa Diyos. Muling sinabi ng Diyos, tapat pa rin si Job sa kabila ng lahat. Ngunit sumagot si Satanas, balat kapalit ng balat. Subukan mong saktan ang kanyang katawan, at tiyak na susumpain ka niya. Pinahintulutan ng Diyos si Satanas na pahirapan si Job, ngunit huwag siyang papatayin. Kaya tinubuan si Job og ng masasakit na pigsa mula ulo hanggang paa. Umupo siya sa abo at kinakamot ang sarili gamit ang basag na palayok. Lumapit ang kanyang asawa at nagsabi, isusumpa mo na ba ang Diyos at mamatay ka na lang? Ngunit sagot ni Job, tanggapin ba natin ang mabuti mula sa Diyos at hindi ang masama? At hindi pa rin siya nagkasala sa kanyang mga salita. Dumating ang tatlong kaibigan ni Job, sina Eliphaz, Bildad, at Zophar. Pitong araw at pitong gabi silang nanahimik na nakaupo sa tabi niya dahil labis ang kanyang paghihirap. Sa wakas, nagsalita si Job at isinumpa ang araw ng kanyang kapanganakan. Sinabi niya na mas mabuti pa sana kung hindi siya ipinanganak. Ang kanyang mga kaibigan ay nagtalo-talo sa kanya. Sabi nila, ang pagdurusa ay parusa mula sa Diyos, kaya tiyak na may kasalanan siya. Ngunit mariing itinanggi ni Job, ako'y walang ginawang masama para maranasan ito. Paulit-ulit ang palitan ng salita. Si Job ay nagtanong, bakit pinahihintulutan ng Diyos na magdusa ang matuwid? Maya-maya ay nagsalita ang isang mas batang lalaki, si Elihu. Ayon sa kanya, hindi palaging parusa ang pagdurusa. Minsan, ito'y ginagamit ng Diyos upang magtuwid, magpakumbaba, at magturo ng aral. Pinuri niya ang kadakilaan at karunungan ng Diyos, at pinaalala na hindi kayang unawain ng tao ang lahat ng kanyang gawa. Pagkatapos, mula sa ipo-ipo, nagsalita mismo ang Diyos. Hindi niya direktang sinagot ang tanong ni Job, kundi tinanong siya ng sunod-sunod, nasaan ka nang inilagay ko ang pundasyon ng daigdig? Alam mo ba ang lahat ng lihim ng dagat? Kaya mo bang pamunuan ang mga bituin o lumikha ng kidlat? Sa pamamagitan nito, ipinakita ng Diyos na ang tao ay may hangganan ng kaalaman, samantalang siya ay walang kapantay sa karunungan at kapangyarihan. Si Job ay nanginig at nagpakumbaba. Sinabi niya, narinig lang kita noon, ngunit ngayon nakita ka ng aking mga mata. Kaya ako'y nagsisisi sa alabok at abo. Sinaway ng Diyos ang tatlong kaibigan ni Job dahil hindi nila naipaliwanag ng tama ang tungkol sa kanya. Inutusan silang maghandog at si Job ang nanalangin para sa kanila. At pagkatapos nito, ibinalik ng Diyos ang kayamanan ni Job ng doble pa kaysa dati. Binigyan siyang muli ng pitong anak na lalaki at tatlong anak na babae, at sila'y kilala bilang pinakamagaganda sa buong lupain. Nabuhay si Job ng isang daan at apat na pung taon pa, at nakita niya ang kanyang mga anak at mga apo hanggang sa ikaapat na salinlahi. Sa wakas, siya'y namatay na matanda at puspos ng mga araw.
Si Job ay nanatiling tapat sa Diyos sa kabila ng matinding pagsubok, at sa huli pinagpala ng higit pa kaysa dati. Ang pagiging tapat ay sinusukat hindi lang sa kasaganahan kundi lalo na sa pagdurusa, sapagkat hindi magbibigay ang Diyos ng pagsubok na hindi natin makakaya. Unang Korinto, Kabanata sampu, Talata labintatlo. Ang buong kasaysayan ni Job ay matatagpuan sa Aklat ni Job, mga Kabanata isa hanggang apatnapu't dalawa sa Lumang Tipan.